Hi guys! Ito nga pala yung part two ng aming Bohol adventure. So ito nga pala yung first day namin dito sa Bohol. Bali ngayong araw ay papunta kami sa Bohol Bee Farm. Ito nga pala yung sasakyan na nirent namin dito. Ang hassle kasing mag-commute lalo na't maulan ng panahon. Ayan at nandito na kami sa Bohol Bee Farm. Isa to sa lugar dito sa Bohol na marerecommend ko sa inyo kasi sobrang ganda dito. Lalo na yung ambience ng lugar. Dito nga ay meron din silang swimming pool. Sobrang relaxing dito. Dito nga sa pinaka-entrance ay may sasalubong sa inyo na babae na naka-uniform na parang tour guide na pwede nyo pagtanungan dito. Pagpasok nyo dito, bubungad na sa inyo ang iba't ibang klase ng souvenirs na gawa mismo nila. Dito kami unang pumunta sa mga paintings. Ang gaganda ng mga paintings dito. Sobrang ganda mag-picture-picture dito guys. Dito naman sa side, nakita namin si ate na gumagawa ng banig na kanilang itinitinda dito. Sobrang aliw na aliw kami dito kay ate. Dito naman kami sunod na pumunta. Iba't ibang klase ng paninda ang mga binibenta nila dito. May parol, banig, love quotes, motivational quotes, inspirational quotes, mga sapatos, bags, kwintas, mga palaman, kape at marami pang iba na sila mismo ang gumawa. Pati mga materyales na ginamit nila dito. Habang nag-iikot ay nakaramdam na kami ng gutom kaya naghanap na kami ng makakainan dito. Dito sa bandang dulo yung kainan nila dito. Nung nakarating nga kami ay sobrang nagulat ako. Dito ay matatanaw nyo na yung napakagandang view ng dagat. Nag-order nga pala kami ng kape. And this is our breakfast for today. Kain tayo guys! Grabe, bukod sa masarap ang pagkain dito, tapos napakaganda pa ng view. Ang sarap kumain, tapos napaka-relaxing pa ng paligid. Sobrang perfect, puy!
After nga namin kumain dito ay nagstay muna kami tapos in-enjoy muna namin yung paligid. After dito, ang last na pupuntahan at itatry namin dito sa bee farm na kung saan ay sobrang excited na din ako is yung isa sa pinagmamalaki nila na authentic ice cream. At bago yan, syempre nag-C R muna ako at nandito na kami sa ice cream station. Sobrang nagulat nga ako sa ibang flavor dito. Excited na nga ako matry yung spicy mango nila. Ang tinry naman ng kasama ko is yung activated charcoal. Grabe, first time kong kumain ng ice cream na maanghang. <laughs> Dahil sobrang na-curious ako, tinry ko din yung activated charcoal kung anong lasa. In all fairness, sobrang sarap nila parehas. After nito ay papunta naman kami sa aming next destination dito sa Bohol. At ito ay ang National Museum Tagbiliran. So ayan guys, hanggang dito na lang tong video na to. See you on my next video. Bye-bye. Salamat!